Hindi lingid sa kaalaman ng lahat na sa bawat pagtatapos ng taon ay mayroon kanya-kanyang Christmas party ang bawat seksyon ng isang paaralan o ang bawat pamilya. Dito sila maghahanda ng mga sari-saring pagkain na inihanda sa kanya-kanyang bahay at ang pinakahihintay ng lahat, ang exchange gift o palitan ng mga regalo. Bagaman, sa nasabing exchange gift ay maaaring kung ano-ano ang inyong iregalo, minsan ang regalo ng iba ay tila ba hindi pinag-isipan o kinuha lang para lang may masabi at matawag na gift. Tunay nga ang mga regalo ay hindi dapat sinasabi o dinidikta kung ano ang ibibigay, ngunit dapat ay alam din natin kung ano ang nais na iregalo ng ating bibigyan upang tunay ngang sila'y masiyahan at ang kaluluwa ng Pasko'y tunay na umusbong sa bawat isa sa atin. Kung kaya't narito ang mga regalong pagod nang makita ng mga mata sa isang Christmas party exchange gift. Una ay mga tuwalya. Palaging ito ang play safe na regalo sa kung sino man, ngunit ang kung ating iisipin, sino bang walang sariling tuwalya sa kanilang bahay? Bagaman ito ay nakakatuwa sa umpisa, kung ito ang iyong nakuha sa sunod-sunod na mga taon, parang maaari ka nang magbenta sa rami nito. Ilan sa mga magandang alternatibo rito ay mga plushie o mga teddy bears. Pangalawa, mga sabon, toothpaste, toothbrush at iba pang hygiene products. Maaaring sabihin para sa ikabubuti ng iyong reregaluhan ang nasabing produkto, ngunit kung iisipin, hindi ba sila masasaktang ang iyong regalo ay kanilang ah, sa kanila ay mga bagay na tila nagsasabing hindi nila ginagamit ang mga ito? Na para bang direkta mo silang sinasabihang, "Oh, heto ang sipilyo at nang magsipilyo ka naman minsan." Hindi man ito ang palaging kanilang iisipin, mas mainam na iwasan na lang upang ito upang mas mainam na iwasan na lang ang mga ito nang maiwasan din ang sakitan sa loob. Panghuli at pangatlo ay ang mga mugs. Sino ba ang walang limang mug sa bahay? Laging ito ang safe gift sa paaralan o sa pamilya at bagaman ito'y nakakatawa sa umpisa, kung ito ang iyong makuha ulit sa sunod-sunod na mga taon, maaari ka na ring magbenta sa rami nito. Mag-isang sa magandang alternatibo dito ay ang mga insulated na tumbler. Praktikal, ngunit hindi paulit-ulit. Ngayong Pasko, ugaliing ang iyong reregaluhan ay tunay ngang pinag-isipan at tunay na papahalagahan.